Ngayon, <clears throat> marami nagsasabi doon minsan sa mga media na mabuti na yan si Governor about dyan sa pagputol ng dole, pero ng kahoy ng dole, pero tuloy pa rin yung open pit mining. Walang open pit mining sa South Cotabato. Dahil nga sinasabi ko sa inyo, hindi man lang pwede isisi sa akin dahil una beses ako ang nag-veto. Eh parang ako ang nag-propose, eh, hindi ako ang nag-veto eh. At sa NED, remember, ako lang mag-isa noon ang nag-a-against. Even ang mga taga-NED, kini-question nila ako bakit ako nag-a-against. Eh ngayon, andyan na yan, may national permit, eh bakit hindi ko naman suportahan dahil gobyerno ako, national government yung permit nila. Eh ang pinaka-importante, may tumututok kung paano nila nire-rehab yung kinukunan nila. Isinasabi ko nga sa kanila, okay, tingnan ko nga yung rehabilitation ninyo. Eh first time, may area doon na nakunan nila ng coal na dati hindi tinutubuan ng puno, ngayon matataas na yung puno. Matataas na yung mga puno dahil nga sa napalitan na ng topsoil, gumanda na yung puno. Pero talaga minomonitor natin sila. At ini-encourage ko nga lahat ng mga groups na against talaga doon, eh mag-send ng representative para maging membro ng monitoring team. Para sabay-sabay natin monitoring para kung merong mga unusual or mga illegal act or activities doon, eh talagang magawa natin ng paraan na mapastop. Pero so far, kung mapapansin niyo, wala naman siyang, walang nagpapadala ng representative. Pero kami sa provincial government, talagang kunting ingay lang, andun agad kami. Yung nagtulo na tubig na maitim, andun agad kami. Kasi coal, tumutulo, pero napupunta doon sa isang pond nila, tapos tumatawid sa isang pond na naman hanggang lalabas doon sa ilog, meron pang isda sila nilalagay bago itatapon sa ilog. Ibig sabihin, livable na yung water bago itatapon doon sa ilog. So, ganun. So, ganun yung gusto natin mangyari dito sa ating area na dapat monitored natin at dapat naayon doon sa kung ano ang requirements ng ating DENR at ng provincial government at ng national government para masiguro na protektado yung ating environment. Eh maraming nagsasabi, hindi sa Tampakan. Meron niyang approve kasi 2021, December 23, 2021, the Office of the President lifted the open pit ban in Tampakan. Eh, nasyak na ako, nalaman ko, ano na eh, May na or June ko nalaman na lifted na. So, ibig sabihin, binigyan na sila ng permit ng national government. Eh, hindi naman ako naman ay bineto ko yung open pit dito sa probinsya. Eh, sila nilift nila, lifted.
So, kung kaya, national government issue yan. Pero hanggang ngayon, wala pang open pit mining sa Tampakan. Lahat yan, puro lahat mga banlas. Dahil nga hindi makapasok pa yung large scale, kaya dito ngayon, ang nakakasira ngayon yung banlas kasi hindi natin alam, yung tinatapon na ng mercury pa nag-process sila, napupunta na sa ilog natin. Which is delikado na. Yan ang problema sa illegal small scale mining. That is why sinasabi ko sa kanila, kung mayroong large scale, later on, dapat mayroong mga small scale na legal. Para naman wala nang illegal. Kasi pag may illegal kasi, ang nangyari dyan, pag merong pulis na darating, itatapon na naman nila yung mercury nila sa ilog, nagpa-process sila sa ilog, so napupunta yung mercury sa atin, which is delikado talaga. Di ba? Napupunta ng palayan, napupunta ng ilog. Eh ngayon, kita mo yung pula na ang tubig dahil nga sa banlas na ginagawa ng mga illegal small-scale miners. So ngayon, pag hindi natin ito magawa ng paraan na malegalize ito, hindi natin magawa kasi napakahirap ito kontrolin eh, dahil paakyat pala yung tao natin, wala na silang layo eh, sobrang layo eh. So kung gagawa natin ng road, kagaya niyang mine access road, kasi kung gagawa tayo, binabudgetan man na dati, sobrang laki ng budget nila, I think 600 million ang budget nila eh. Kasi requirements nila, part ng requirements nila sa permit nila sa national government. Eh, hindi nila may execute yung road na yan, na concrete road na yan, dahil pag-umpisahan pala nila, nagrarally na, we are against mining, blah, blah, blah. Pero yun pala sila ang nagbabanlas. Dahil hindi nila gusto magawa ng daan para pagdating ng panahon doon, pag magbanlas sila, eh, ang bilis na mapuntahan ng PNP natin. Ngayon kasi kailangan natin maglakad na napakalayo, ay talagang napakahirap nang abutin sila pagdating ng panahon. Pagdating ng military natin, pulis, wala na sila.